Buminaba nin singkwenta porsyento ang crime rate sa probinsya nin Sorsogon ngunya na taon segun sa Sorsogon Police Provincial Office. Pira sa mga may naitalang pagbaba iyo ang kaso nin panlulugos, murder asin homicide. Sigon kay Police Major Arwin Destacamento, ang Police Community Affairs Division Officer kan Sorsogon P P O, bunga ini kan saindang mas pinaigot na crime prevention efforts arog kan mobile patrolling, police visibility asin checkpoints.
Ang provincial office, mayroon po tayong uh, motorcycle and bike patrollers na rumoronda po ito, ma'am, sa mga strategic area. Ano po. And aside dyan, ma'am, ah mayroon tayo, regularly tayo nagka-conduct ng ah, enhanced uh, merging police operation na kung saan ito po yung mga meetings na ah, dinadaluhan ng mga chief of police.
Dugang pa niya, dakula man ang ambag kan Police Community Partnership sa magayon na akomplishmentong ini.
Ito yung ah, isa na rin dito ang nakapag ah, nakapagbigay ng ah, ng tulong or ano, yung cooperation ng community. Ito pinakamaganda kasi yung ang sinasabi natin, ma'am, na without the support ng community natin, hindi natin ma-attain yung ah, ganitong ah, pagbaba ng ah, mga krimen. Na sana.
Pagbibida ni Destacamento, eighty porsyento kan saindang kapulisan ang pigkakalat ninda sa bilog na probinsya para sa mas magayon na pasi orden. Katakod kaini, asigurasyon kan P N P, mas papakusugon panindaan sa indang mga programa, proyekto asin adbokasiya ngani duro-diretso na ang pagbaba kan crime incident sa saindang probinsya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.